The special halo-halo of DJC. Dumating na ang ating special guest, ang pulis na Makata ng Region 5.
Si Gloc-9 na babana. Bato-bato sa langit na tamahin mo magalit ba wala na kasi makot makalala ko pumangit pero
Nakikipagbuno sa maoy kahit pa matalo kesa.
Grabe, inulan ng ating third day mga kaibigan. Sana tumila na to para mapagliwaliw na tayo dito sa Bicol. Ang lakas oh. Alas 10 na ng umaga, hindi pa rin tumitila ang ulan. Wala tayong trip, kundi mag-stay sa kwarto mga kaibigan. Ay, nako!
Ayun, nakalabas din. Alas 6 ng gabi. <laughs> Hindi tumigil yung pag-uulan kanina. Bali, ang ginawa na lang natin kanina is nagpahinga na lang tayo. Dahil walang tigil yung ulan, lakas. Kanina habang nakahiga ako, nagtingin-tingin ako sa Google Maps kung anong pwedeng mapuntahan dito. Then may napusuan ako. Parang maganda puntahan, White Beach. Sa may Tiwi yata yun. Patitinan ba yun? Basta. Yan natin kung mapuntahan natin yan. Pagas muna tayo. Para bukas wala nang hassle. Tayo mga hamba na wala tayong gas. Kung saan man tayo mapunta bukas. Yan, nandito na tayo sa sentro ng Tabaco. Yan na naman, oh, ang dilim na naman. Mukhang may malakasan na ulan na naman mamaya. Sana bukas maganda maging panahon para makapagliwaliw tayo. Pakadilim mo, bubuhos na naman yan. Bisitahin daw muna natin yung kamag-anak natin bago tayo mag-trip sa sentro. Ito mga kaibigan, dagat na to eh. Dulo na ito. Dagat ng Fatima. Tao po.
Oh, Matmat! Ano na? <laughs> Ano na? Game na? Ha? <laughs> Dumating na ang ating special guest, ang pulis na Makata ng Region 5. What's up, maniga?
How are you?
Kala ko hindi ka aakyat.
Ay, kailangan ko yan. Dito kayo.
Eh, andyan pa si Kuya.
How are you? How are you? Ito. Eh, pareho tayo.
Toy, baka bumalat. Umuhay ka muna dito.
Hello sa vlog na aking pinsan na si Owen. At yan, sa lahat ng ilang subs mo ngayon? Ilang subs na?
307 ba?
307 subs and counting.
Maganda na daw ang boulevard dito. Dito tayo dadaan pabalik ng Bariw. Ito ang boulevard sa Fatima. Tagos daw nito is San Roque. Sarap po, dagat na yan. Ay. Mukhang hindi tayo makakatambay sa sentro ngayon mga kaibigan. Gawa nga ng eto, nagkita-kita tayo magpipinsan. Magkakaroon naman ng bonding. Magsisession ulit tayo. Then enjoy natin yung oras na magkakasama tayo dahil bibihira lang kami magkita-kita ng mga to. Kasi tayo ngayon nasa San Mateo, sila ay nasa Bicol.
Ayos na, shift time na naman tayo. Oh.
<laughs> Hello.
Oh. Oh. Ay, inay. Ayun.
Ay, inang!
Ay, iyon. Banat na tayo.
Ito, si Chito Miranda, tapos na rin si Kiko, si Francis Magalona.
Babanat ang ating pinsan.
Nandito na si Gloc 9.
Day 3 natin na inulan.
Mic check, mic check, wala siyang si Gloc 9 na babanat.
Bawi tayo sa inom.
Bato-bato sa langit na tamahin mo magalit, bawala na kasi mangot, makalala ko pumangit, pero okay lang, hindi naman kami mga suplado sumabay kasama na para lakay ng plano sa tunog. Si Kiko, magaling, di pa rin kahit nabataan, parang kami na lagi mo binabalik-balikan. Hindi na narinig, hindi na ito magkatayag, sama-sama sa magsakan at nag-iisang bibig, pagi kasi katangat, baka masindak sa baga. Nandito na si Chito, si Kiko, si Gloc!
Yeah!
Napakasimple.
<laughs> Puta, pinasiklaban tayo ng pulis na Makata.
Easy, busy, lemon squeezy.
Wow!
Para kay Master Glock, alam niyo yun. Produkto naglakat wala ng iba. Next up, sino naman po?
Ikaw lang ng ikaw. <laughs>
Sabi kasi, mag-uulol kayo sa mga sarili kong kanta kakantahin ko ngayon. Ano na lang.
Ayos na.
Ito ay ano, para sa mga bukas ang pag-iisip. Medyo ano to eh, R18, pero hindi ako nagmumura dito. Magandang gabi po sa inyo lahat. Para po susunod kong kanta, akin po tinatawagan niyo pong sumampa sa entablado.
<laughs>
Ginagawa ko to kasi walang ibang may kaya. Nakikipagbuno sa maoy kahit pamatalo kesa tawaging duwag at takot sa palo.
Fourth day, ito na naman siya mga kaibigan. Magandang umaga sa inyo. Dito maulang umaga. Hindi na tayo tinigilan ng ulan. Paano tayo mapagliwaliw? So yun, sa kasamaang palad mga kaibigan, nagloko ng tuluyan ng ating audio, ang ating mic adapter. So, wala, bumigay. Gawan pa rin natin ng paraan to. So, yan mga kaibigan, nasira ang ating audio, yung mic adapter natin. Bali, ngayon is nakaganto lang siya. Ito lang yung setup niya ngayon, yung camera natin. Gawa natin paraan. Ngayong araw pupunta tayo sa isang sikat na halo-halo dito sa may Tiwi. Tara, let's go! Ayun, sa DJC. Ang sikat na halo-halo sa Tiwi. Ay, kasama pala yung dalawa. <laughs> Let's go! Okay, dito tayo kakain ng malupit na halo-halo. The original and famous DJC.
Special child yun.
Special halo-halo. Okay, ito po yung example ng best people. Tingin nga kuya. Yung best people. <laughs> Ito ang bonding, no? Oh, food trip muna tayo ng lunch natin.
Bonding, may pagkain.
Ang clear ng sabaw nyo.
Walang diet-diet ba ni Moy?
Chow time!
Sa'yo yung akin.
The special halo-halo of DJC in Tiwi. Sarap no? Delicious. Huling tikim ko na ito is 2018 pa yata. Huling kain namin dito pala, kasama natin si Commander.
2018 pa?
2018. Kain ulit! And we're done. Basta tayo mag-lunch. Dati halo-halo lang. Ngayon meron siyang serve na meal. Kaya naman napalaban tayo sa kanin, Brad. Bali ano pala, 25 kilometers pa ang ating babiyahin papuntang Patinatinan White Beach. May Sagñay na daw yon. Bali 45 minutes to go. Let's go. Ito naman yung view. Oh. What a nice! <laughs> Banat!
Welcome, Province of Camarines Sur, Barangay Sagñay. You know, welcome to the Partido Rivera, Pride of Patitinan. Tao po. Te, good afternoon po.
Po?
Magkano po entrance?
Overnight po, hindi naman.
Ah, hindi naman siguro.
30 pesos per head po.
Per head din. May cottage po sa baba?
Meron po.
Hindi. May bayad lang the parking fee.
Barangay. 50 po.
50. 50 tapos yung motor.
Pwede na digdi, kuya?
50 motor tap ay yung sasakyan.
Ay, motor, kuya, may bayad na nasa loob po kaya kang Okay.
Ah, okay yung motor. Okay, thank you. Tapos
Yung kotse lang po sa labas.
sige po. Bali magkano po lahat?
Anong cottage niyo, kuya? Small open?
Ah, pati muna ng cottage.
Ay,
Ang lalaki nga ng bato nalalaglag doon, no?
Nakita mo? May falling rocks talaga dyan.
Ilang step po ito pababa?
depende. Mayo pa kuya ang nakakabilang.
Bilangin natin. <laughs> Thank you po.
Sige po.
Patitinan. Let's get it on. 3, 4. Depende po ba sa hakbang talaga yan? <laughs> Hindi ko na nabilang. Bahala ka dyan.
Short ko nalalaglag.
Tali, wala.
Dali.
Oh, may pa-trekking dito sa Patitinan Beach, White Beach Resort. Di ko na nabilang kung ilang step na yung ginagawa ko.
Tuhod ko.
Sabi nila is, wala pa doon nakabilang kung ilang ang eksakto nito, sabi nila ate. Alam niyo na pag-ahon ha. <laughs> Masarap pagpapaba. Pag-ahon, panay mura na naman to. <laughs> Uy. Follow the leader.
Follow the bouncing ball.
Mama mia. Here we go again. My. Nangyari sa'yo?
Tirik! Masakit sa tuhod!
Pababa na lang po yan mga kaibigan.
Masakit sa tuhod!
Tumukod si ano, si Jollibee.
Jollibee. Tuhod din eh.
Ah, si Kuya Don. Kuya Don. Ayun, <laughs> stuck up dun. <laughs> Yung cellphone. Ba?
Partida na banto.
Nabilang mo ba yung steps kung ilan?
Hindi.
Iyon.
Grabe talaga pala eh.
<laughs> Ano? Experience, okay ba?
Okay, parehas pa yung pinili mo!
Eh, tinanong ko kayo kung gusto niyo ng ano, di ba, White Beach? Eh si Manoy, si partner, gusto White Beach.
Ayop naman to.
<laughs>
Habang paragliding lang para diretso baba.
Talaga, bundok ba to o hindi?
Pababa tayo ng bundok. <laughs>
Grabe. Ah. Early pa lang ba to?
Sumusuko na sila mga kaibigan.
Early. Hindi pa to late game.
Hindi pa to late game. Mamaya pa yung late game pag akyat.
Akyat.
<laughs> Ay, yung late game.
Akyat. Ha.
Late game.
Early pa lang to. Level ano pa lang?
Sana may
10.
Tanglayin na bitis.
ano, tindahan sa baba. Yeah.
Level 10 pa lang to. Ha, pala na natindi.
Ay, ang tendero nasa taas.
<laughs> Putang may tindahan nga sa baba, no? Pero tindero natulog sa taas. Hype na yan.
Ayun na, nakikita ko yung dagat.
Yan na.
Ayun na, ayun na.
Tingin. Kita niyo ba mga kaibigan? Hindi eh.
Gudon talaga mo. Kita mo.
May shortcut dito mga kuys. Magpagulong kayo. <laughs>
Yun, tunog dagat na.
Dalawa pala yung adventure dito.
Tunog dagat.
Yan.
Pero ang layo pa.
Ayan, tunog dagat na daw. Ibig sabihin, medyo malapit-lapit na tayo sa katotohanan.
Lalim ko na ito, oh, yung blue.
Alin? Blue na item na yung blue? Oo nga no.
Oo, ayun na na.
Tanaw na nga dito.
Tito Owen.
Pa.
Di na ako Tito Owen mag-uulit.
Bakit? <laughs>
Nakakatrauma. Sakit sa paa.
Malapit na.
Sakit pa sa tuhod.
Tayo.
Ayun, sementado na yung kalsada. Oo.
Dito na, lapit na! Ayun na.
Ayun si Jollibee ngayon.
Ano na?
Uy.
Makainom lang.
Uy, may pulso. Pwede magpahinga oh. Ayan oh.
May falls.
Ay, puti. Nangihinig na rin tuhod ko. Oh. Simula nag-roll tayo ng camera, 6 minutes, mag 7 minutes na tayo naglalakad pababa. Hindi ko na binilang yung steps. Yung oras na lang na itong camera.
Ah, ito na.
<laughs> Ah, worth it naman yung lakad natin eh. Oh. Oh, just yun mo. Sheesh. Hey. Oh, 7 minutes and 42 seconds pababa. Ah.
Ayoko na sa earth. <laughs> Ang sakit sa tuhod, putek. Ay, ganda oh. See.
First time. Pwede kumuha ba ng cottage natin?
Oo, pa tayo. Saan ba?
Hindi ko alam eh. Sa taas pa rin.
Ano ba sabi sa taas?
Balik tayo doon.
<laughs> Epic fail. Panalo yung lakad natin. Worth it yung lakad. 7 minutes and 42 seconds pababa. Ang hirap bilangan ng steps eh. Okay, banat. Tara. Teka lang, papalit muna ako. Oh!
Kaya mabato yung ano.
Hindi naman siguro eh. Salba yung lakad natin. <laughs>
Yeah.
Ah! Boss? Magkano sa cottage?
Ano po, pag open, ano po, 400.
Aling open dyan?
Ito, nandun po sa ano.
Ano lang?
Oh, yun pala. 400 daw.
Ha?
4.
Saan?
Sabi, open.
Open na, ano? Oo, oh, pwede na yun.
Saan po banda?
Mag-open cottage na tayo.
Ah, may open cottage.
Ah, kasama na pala dun.
Aray ko, aray ko, aray ko. Oo.
Di ba, meron pa yata.
Ewan ko. Mamaya ka na mo.
May ano mo po.
Putang ina, ang duga nyo. Kayo umupo na tapos pagdating ko mamaya daw upo.
Di pa kami umuupo, hindi pa kami umuupo. Alin po, kuya?
Anong gusto nyo? Dito Oh, dito na.
Dito na lang, mas okay to.
Opo.
Number 1. PatitinanWhiteBeach, baby.
May ano, may
May signal? O kahit pa paano, may signal pa, no?
signal ba?
Ah, napakaganda.
Pwede ka mag-live.
Ano, kamusta paglakad, boy?
Ayos naman.
Solve?
Enjoy.
<laughs> Enjoy.
Sige, sige, sige.
Oh, kamusta feeling?
Call ulit ako.
Kamusta experience? Cool. Experience, ayos?
Ayaw ko na sa earth. <laughs>
Hindi, mga kaibigan, maganda pero kailangan nyo rin ng ano, kondisyon ang inyong pangangatawan pagbaba.
Iinggitin ko na naman si Bon. Yun, nagre-ring.
Ahon pa tayo ng mga siguro same mga 10 minutes pag-akyat.
Ano?
Dami rin trip dito, volleyball, beach volleyball, tapos may magandang ano dun, oh, spot. Kaso malayo na sa katotohanan, dito lang tayo sa malalapit-lapit. Oh, ano pang hinihintay natin? Game na! Ligo na tayo at nandun na sila. Let's go!
Eh, bug! <laughs> Yeah, di ba? Sariwang-sariwang buko.
Buko check.
Ah, ang daming sabaw. Bag! Bag! Ah! Buko Gaming. Aha. Namit.
Tamis.
Tamis.
Bago mo.
Bag.
Ilan na yan?
Nandi buko tayo. <laughs> Nalunod.
Para sa bigla ko ba? Matigas na to.
Namit.
Itik.
Itik ang puto. Yun. Yun ang ating pagkakataon. Masabaw.
Sobra. Mana?
Dami sabaw. Benching ko lang, no? Bukong buko. Oh.
Shoutout guys sa lahat ng mga followers ko dyan.
<laughs> Channel mo na to, no?
Ay, hindi ako vlogger.
Cheers! Cheers! <laughs> Yung kabilang side ng ano, tulay. Doon tayo nagpunta kanina sa kabila, oh. Then, next spot. Okay. Para magandang spot dito. Maganda mag-cottage dito. Oh. Ayos din. Diving board ba to? Oh.
Nice, baby. Ganda na rock formation dun, oh. Ang mga bato. Ang lalatse. Yan, alas 3, kakatapos lang namin dito sa
Patitinan.
Patitinan Beach. Yan, kaya tayo ulit. Pinagsaingan yung tubig eh. Ano galing tubig na ito, iba kulay. Yan, ngayon natin ang orasan kung ilang minuto. Ako, orasan ko na lang, mahirap magbilang pag hinihingal. Ito. Orasan natin kung ilang minuto ang pag-ahon. Kung kanina 7 minutes and 40 seconds, tignan natin itong ahon kung ilang minuto. Kaya, let's go! Kakaiba yung kulay ng tubig dito. Parang may hinugasan na bigas. Oh. Ano, sabi? Woo! A total of 10 minutes and 55 seconds. Ah! Whew! Ngal-ngal. Hay! Overnight ay 40. Okay. Banlaw. Sarap. <laughs> Budol. Budol. Useless yung ano natin, oh. Yung long sleeve. Sunog na sunog. <laughs>
Sunog ako?
Wala. Ito lang talaga.
Ito sunog Sunog to.
Kabila ano.
Ayun.
Ang ganda ni Mayon. Look at that. And food trip muna tayo. May nakitang gotuan si Manoy. Mainam daw to. Sige. Lugaw tsaka yung lumpia. Sayan si kaibigan Mayon, oh.